Magandang buhay mga friends. Ang project natin ngayon ay gumawa ng self-watering plant pot. Yan, pagtatanim yan siya. So ang materials natin gagamitin ay gunting, tape, at ito yung kahit anong bote ng 1.5 pwedeng gamitin. So siyempre lagari, at ito yung pang butas. Ayan. So bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo mga friends.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Mag-umpisa na tayong gumawa. Ito yung ating lalagarin. Ayan. So dito tayo sa pangalawa. Mula dito sa gitna mayroong dot. Ayan, doon tayo mag-umpisa maglagari. Ayan. Lagarin lang natin siya. So, <clears throat> kung may iba kayong paraan ng pagkakat, pwede naman gamitin. So, ito ang aking paraan kung paano gumawa. Inaano ko lang to para pantay siya. Paikot. So, kailangan ko pa rin gumamit ng kutsilyo. Ayan. Kuha muna ako ng kutsilyo. Ginamitan ko ng lagari para mapantay siya. Kasi pag wala siyang guide, masisira siya. Ayan, sumala na ako. So, ayan, tanggal na natin. Tanggalin natin ito.
Ayan. So, ang gagawin natin to, bubutasan natin dito, saka dito, bubutasan yan dito. So, ito yung gagamitin ko pambutas. Kailangan ko ng pumunta ng lutuan para initin to, para butasan to. So, ito mga friends, may butas na siya. May butas na din siya dito. Ayan, oh, binutasan ko na. Saka ito. Ayan, paikot siya na may butas. Ayan. Butasan ko na siya. So, sunod na gagawin, ipapagana kasi yan. So, masikip siya. Kailangan nating lagyan ng gupitan natin dito. Ayan. Saka na lang lalagyan natin siya ng tape. Any kind of tape pwedeng gamitin. So, ang available kasi sa akin itong masking tape. So, ito lang muna yung ginamit ko. Pero mas maganda rito, siguro yung electrical tape or yung ano, para pag nabasa siya, hindi siya ano. Yan. Guntingin lang dito. Yan, meron na siya. And then, papasok natin. Ayan. So, ayan. So, kaya kailangan natin ng tape. Natatanggal kasi siya. So, kailangan natin lagyan ng tape. So, yung una natin, ano, yung dalawa muna para lagyan yung magkabilang side. Ayan. Ayan, ilagyan natin ng tape. So, sa kabilang side naman para mapantay siya. Ayan. And then, sunod na natin lalagyan, paikutin siya para pantay. So, ayan.
Ayan, okay na siya. Pwede na siyang lagyan ng lupa at taniman. Ayan. Ganyan siya. Yan ang mangyayari. So, yan ang paggawa ng water-based plant pot. Ayan. Yan mga friends yung nagawa ko. Ito na yung, bali tatlo na yung nagawa ko na ano, lagyan na ng ano, yung self-based watering plant pot. So ito pa yung isa. May butas na rin to. Lalagyan ko na lang ito ng tape ulit. So yun mga friends, pinakita ko na sa inyo kung paano ang paggawa ng self-watering plant pot. So yun, lagyan ko ulit ng ano, ng tape. Kasi na ano siya, na dislocate siya. So kailangan may ano siya. Meron muna siyang parang lagyan muna ng tape na pansamantala, yan. And then saka natin iikutan. Yan. Yan. Nawawala siya sa ano, sa center. So kailangan lagyan natin ng maayos na tape. Yan, nawawala. Yan. So yun. Ayan, center na siya. So diretso na natin ang tape. Yan. So ganito lang friends ang paggawa ng self-watering plant pot. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung pag may tanim na siya. Yan. Yan. So ito muna para makita nyo lang kung paano ang paggawa ng self-watering plant pot. So, yun. So, mamaya mga friends, papakita ko sa inyo pagka may laman na siyang lupa.
Lagyan natin ng mga tuyong dahon.
Ayan, lalagyan mo na ng tuyong dahon. And then kasunod, lupa na.
Ayan.
Ayan. Ayan, naglalagay is si Marie Chris May Moreno, ang aking may bahay na vlogger. Ayan. Lalagyan ng lupa. Ayan.
Yan.
Ayan na. Ayan mga friends. Tapos saka lang tataniman. So yung maiipon yung tubig dun sa ilalim. So hindi mo na rin ang ibig sabihin hindi na matutuyo yung lupa kasi may tubig dun sa ilalim. Ayan. Ayan, lalagyan ng lupa. And then saka tataniman. Anong halaman tatanim mo dyan, Be?
Kamatis.
Kamatis. Ayan. Kamatis ang ilalagay. Itatanim. Ayan. Gumawa lang muna ako ng apat na piraso para pagtaniman. Wala na kasing bote ng 1.5. Kahit anong 1.5 na bote, pwede naman gamitin. Plastic bottle. Ayan, 1.5. Yan mga friends, maraming maraming salamat sa support ninyo sa aking channel, kay Ron More TV. Gayon din kay Marie Chris May Moreno. Maraming maraming salamat sa support ninyo mga friends. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Sa mga silent viewers, maraming salamat. Sa mga nag-members na nagtitiwala, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, ayan.
I-check mo pala ako mamaya kung sino yung nag-member sa akin pala. Yung bago nag-member sa akin. Para check.
Oh, sige. So, ayan mga friends, apat lang muna yung ginawa ko. Ang itatanim is kamatis. Ayan. So, maraming salamat and God bless us all. Bye-bye.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and